Pasigueño, magandang araw. Isasagawa ngayong araw ng uh, twenty-seven ng Marso ang Peace Covenant twenty twenty-five dito sa Santa Clara de Montefalco Church sa pangunguna ng Commission on Elections. Ito yung kasunduan na naglalayong tiyakin na maayos, patas at mapayapa ang magiging halalan sa lungsod ng Pasig sa darating na May twelve, twenty twenty-five. Dumating na ang uh, grupo ng Giting ng Pasig sa pangunguna ni Mayor Vico Sotto kasama sila Congressman Roman Romulo, Vice Mayor Dodot Jaworski at ang kanilang mga aspirants, no, sa District one at District two. Ang iba sa kanila ay mga incumbent councilors sa lungsod ng Pasig. Nandito na rin ang ilan sa mga aspirants mula sa team ng uh, Kaya This, kabilang na nga dyan si Shamcey Supsup at ganun din si uh, Kapitan, uh, Kapitan Jess Gaviola ng Kalawaan at si Junjun Concepcion, mga councilor aspirants para sa team uh, ng uh, kasama nila si Sarah Discaya na tumatakbo bilang uh, alkalde ng lungsod ng Pasig. Nandito na rin ang mga kapulisan mula sa E P D at sa Pasig City Police Station sa pangunguna ni uh, Colonel uh, Hendrix Mangaldan kasama ang mga substation commanders. Ang ilan sa mga supporters ay nandito na rin ngayon at dumating upang magpakita nga ng kanilang suporta sa kanilang mga kandidato. Muli, dumalo, dumalo dito yung ating mga kandidato, kabilang na yung mga independent, independent candidates, I mean, mamayang konti ay abangan natin yung kanilang magiging covenant signing. Dumating na rin ang ilan pa sa mga councilor aspirants mula sa Team Kaya This, kabilang na nga dyan ang dating kapitan na si Kay De La Cruz at ang dating kapitan na si J R Samson, ang incumbent chairman ng Oranbo na si uh, Richie Pua at ang uh, dating uh, konsehal sa Pasig, congressman aspirant na si uh, Ian Sia. Gaya ng aking binanggit, ay nandito na nga ang mga aspirants at yung iba nga sa kanila ay mga incumbent councilors mula sa Giting ng Pasig. Nandyan sa, uh, sa District one, si Councilor Volta de los Santos, Consi Eric Gonzalez, Consi Kiko Rusia, Councilor Paul Santiago, uh, Coach Paul Sinogat, at si uh, Councilor Simon Romulo Tantoco. Samantalang sa District two ay si Councilor Buboy Agustin, Consi Angelo. Nandito rin ang dating U S E C sa youth na si uh, Ryan Enriquez at si ang dating tumakbong si Warren Inocencio, kasama din si Kagawad Boy Raimundo ng Maybunga at incumbent councilor na si Maro Martires. Nakikita nating bumabati ngayon ang uh, former chairman ng Barangay San Jose. Ngayon ay uh, councilor aspirant para sa District one sa ilalim ng Team Kaya This na si Ron Angeles. Gaya ng aking binanggit kanina, bukod sa mga kandidato, nandito rin ang mga kinatawan ng COMELEC sa pangunguna ni Attorney uh, uh, Santiago, Attorney Ronald Santiago para sa District one at ang ilang mga opisyal ng P N P at ng uh, ganun din ng uh, Peace and Order Department sa pangunguna ni Colonel Rodrigo de Dios. Ayon sa ating nakuhang impormasyon, magkakaroon ng maikling programa at maya-mayang konti nga ay uh, sisimulan na yung kanilang pagpirma dito sa Integrity Pledge kung saan ipinangangako nila na magiging mapayapa at susundin ang mga batas at alituntunin para sa election twenty twenty-five.
Noong uh, ilang araw nang nakakalipas ay nagkaroon naman ng uh, Oplan na uh, baklas ang uh, COMELEC. At ito naman ay yung kanilang pagtatanggal ng mga poster na nasa mga illegal na poster area. Ito yung mga poster o yung mga paraphernalia ng mga kandidato para sa nasyonal. Nakita na natin ang pagdating ni former Vice Mayor Iyo Caruncho Bernardo. Uh, siya ay kumakandidato bilang vice-alkalde mula sa grupo ng Team Kaya Des. Nakita natin ang kanyang uh, pagbati mula naman dito sa mga aspirants at sa mga officials na kabilang sa Giting ng Pasig. Dumating na din ang uh, councilor aspirant mula sa Team Kaya Des na si Ara Mina. Maaga ang dumating. Para sa mga Pasigueño na ngayon pa lamang nakakapanood ng ating inihahatid na live na balita, kasalukuyan nga ay nandito tayo sa Santa Clara de Montefalco Church kung saan isasagawa ang Peace Covenant Signing twenty twenty-five. Ito ay inisyatibo ng COMELEC upang masiguro ang uh, maayos, mapayapa at uh, na eleksyon sa darating na May twenty twenty-five, May twelve, twenty twenty-five. Dumating na ang uh, magkatunggali, no, mula sa Team Giting ng Pasig at ilan mula sa Team Kaya Des at ang uh, ilang independent candidates.
Gaya ng binanggit ko kanina, ilang uh, independent candidates ang nandito uh, pagkakonsehal katulad nga ni J B Pascual. Nakita din natin ang uh, District Director ng Eastern Police na si Colonel uh, Villamor Tuliao.
Wala pa yung kabila.
Sa nakuha nating impormasyon, itong uh, activity na to ng COMELEC gaya ng mga isinagawa din nila nung nakalipas na eleksyon noong twenty twenty-two, layo nito na pag, uh, magkaroon ng kasunduan sa pagitan ng mga kandidato, ng mga aspirants na maging mapayapa, maayos at tahimik ang magiging eleksyon.
Muli sa mga Pasigueño na ngayon pa lamang nakakapanood ng ating inihahatid na balita, ito ang uh, Peace Covenant twenty twenty-five at dito yan sa Santa Clara de Montefalco Church. Uh, itong aktibidad na ito ay upang siguraduhin na magkakasundo ang uh, mga kandidato maging galing sila sa magkaibang uh, um, grupo o partido o uh, gaya nga ng Team Giting at Team Kaya This at yung mga independent candidates pipirma dito sa Integrity Pledge. Maliban pa sa mga kandidato na mataan na natin dito ang Peace and Order Department sa pangunguna ni Colonel Rodrigo de Dios, ganun din ang Eastern Police District Director na si Colonel William Tuliao at ang Pasig City Police Station uh, Chief of Police na uh, si Colonel Hendrix Mangaldan. Sa Team Kaya This, makikita natin na uh, isa-isa silang dumating kanina, ang para mga aspirants mula sa District one at District two, at ganun din ang uh, mula naman sa Giting ng Pasig. Mukhang magsisimula na po yung programa dito ayon sa ating nakalap na impormasyon.
Hindi daw darating? Hindi daw ba?
Kapapasok lamang po na balita na hindi darating ang isa sa mga tatakbo bilang uh, alkalde na si Sarah Discaya. Kasalukuyan ay kausap ni Mayor Vico Sotto, Congressman Roman at ni Vice Mayor Dodot Jaworski ang uh, director ng E P D, si Colonel Tuliao, at ganun din ang uh, Chief of Police ng Pasig na si uh, Colonel Mangaldan. Sorry po. Makikita natin, uh, nagsisimula na mag-settle down ang lahat ng mga nandito sa lahat ng nandito sa Santa Clara de Montefalco. Sa unahan, makikita si Attorney Felix at uh, Attorney Ronald Santiago ng COMELEC kasama ang ilan mula sa A F P at sa P N P.
Babanggitin lamang po natin yung mga aspirant na nandito ngayon muli na naman sa Giting ng Pasig, Congressman Roman Romulo para pagkakongresista muli, Mayor Vico Sotto, Vice Mayor Dodot Jaworski, Konsehal Volta de los Santos, Councilor Eric Gonzalez, Consi Kiko Rustia, Consi Pau Santiago, Coach Paul Sinogat, at uh, ganun din si uh, Councilor Simon Romulo Tantoco. Para naman sa District two, naandyan si uh, Councilor Buboy Agustin, Consi Angelo De Leon, Konsehal uh, Maro Martires, kagawad ng May Bunga na si Boy Raimundo, dating U S E C ng Youth Commission na si uh, Ryan Enriquez at si Warren Inocencio. Para naman sa Giting ng Pasig, nakita natin dito ang pagdating kanina at kasama ngayon ang dating konsehal Attorney Ian Sia na tumatakbo pagkakongresista sa ilalim ng Team Kaya Des. At para naman sa pagka Vice Alcalde, ang former Vice Mayor ng lungsod na si Iyo Caruncho Bernardo kasama ang mga District one Councilor aspirants. Andyan si Kapitan Ron Angeles, dating kapitan ng uh, San Jose. Nandyan naman ang incumbent na mga kapitan gaya ni uh, Jess Gaviola at ni Richie Pua. Ganon din si Attorney Tantan Ambrosio at ang dating kapitan ng uh, Bambang na si J R Samson at si Shamsi Supsop. Para naman sa District two ng Team Kaya This, nandito ang former councilor na si Junjun Concepcion, former kapitan na si Kay De La Cruz, ganun din ang former councilor na si Willie Sitiar, at kasama din dito si Aram Mina. Nakita rin natin si uh, Rex Valderrama na District one Councilor aspirant para sa Team Kaya This. Sa unang bahagi naman, nakikita natin ang mga kinatawan ng COMELEC, kagaya ni Attorney Ronald Santiago para sa District one at Attorney Felton Sardang para naman sa District two. At uh, bilang uh, representante ng uh, ating uh, simbahan, andito si Father Loreto Sanchez Junior At para naman sa uh, kapulisan, si Colonel Villamor Tuliao at Colonel Hendrix Mangalda ng kasama at ganun.